Ha, padayon ta sa atong dula mga master. Dula ni Toto ng Gensan sa pula versus George ng Carmen sa blue. Uh, shoutouts ta mga master. Damahan ni Franco ng Sarangani, Samuel Mendahaw ng Agusan, Marlo Servillo ng Tandag City, Samsam Titay ng Zamboanga, Liana Lacuerta ng Batangas, Dama Hunter, Oliver Canuto ng Samal Island, Nestor Balaga ng Libudon Mati, Vali Kuta ng Anda Bohol, Enrique Ramirez ng Zambales, Agustin Calladas ng Sarangani, Totoy Garcia ng Manila, Danilo Aragusa ng Binangonan Rizal, Rini Hamil ng Batuan Bohol, Albert Pulvera, Dudong Pulinga ng Bukidnon, Jess Adlawan ng Lingig Poblasyon, Master Eddie Sangguyo ng Teresa Rizal, Robin Gaong ng Tagum, Kapitan Bergit Bilitario ng Kamar- Nabua Camarines Sur, Victor Ruta ng Puerto Princesa, Palawan, Nelson Hermosilla, Rumi Monsida ng Dumaguete, Iris Kitchen, Rudy Casas ng Cebu, Tony Oliveros ng Imus Cavite, Roger Ocampo, Cristo Rey Pascual, Al Dilatado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng Libay-Libay Maco Davao de Oro, Chuy Boots ng Panabo, Jerry Adlawan, Master Warren Tutor ng Alicia Bohol, Sami Boy ng Bangkal, Paul Molina, Bonifacio Grabante, Robert Madraso ng Cebu, Daddy and Mami G. Vlogs ng Cavite, Claudia Insa ng Malita Davao Occidental, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramundo Rindis ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng Santo Niño Naval, Nanmals Mix Vlog, Marcia Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pisquira ng Gensan, Samuel Salibio ng Urdaneta, Pangasinan, Dennis Refil, Ardi Torrejo ng Bicol Nabua Camarines Sur, Ming Ricabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ungay, Allegra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsa ng New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Julito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudioso Batingal, Along Pilo ng Sitio Manga, Candijay Bohol, Chong ng Mintal, Arnelo Tarion, Romeo Burinaga ng Panacan, Tuper ng Barili Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Ondo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Ninyo Carnisa ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna Bohol, Bunbun Dama Gimer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala, Zamboanga, Boyet Gali ng Tipulo City, Chewy Bulutubo ng Butuan, Aces Dama T V, Undoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumiares ng Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligiada Vlog ng Koronadal, Jicals Dama Master, Cortez Bohol, Anikito Escoton Dungkits ng Carmen Cebu, Tixero Piñascosas ng Batangas, Dado Kataan ng Baliwag, Bulacan, Talibon Dama T V, Dudo Muslim T V Vlog, Jongjong Dalang Sima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Jojo Amora ng Candijay, Bohol, Idol G R, Bus Jun Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Ramos Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Saudi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia, Bohol, Williams Gubia ng New Bataan, Kinjal Ragasan, Daliao Toril, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Kaon Kaon Dama Channel, Tubigon, Bohol, kay Sir Andres Ayop Master ng San Mateo Rizal. Shoutouts kaninyong tanan. Og shoutout po dahil diha sa atong mga kaigsoon ng O F W nga padayon nagasuporta sa MugatDamaTv. Kay Damahan T V ng Dubai, Camilo Costan Jubail, Saudi Arabia, Warren Van Lassia ng Germany, Ripi Indriga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron Duha Qatar, Raul Anay ng Hong Kong ug kay Sir Buboy Amora. Shoutouts. Og daghan di kayong salamat sa mga tao naghatag kinabuhi nito nga mga channel. Kay Boss Prido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villarosalo, kay Boss Chimar Basugan Durian San Miguel. Daghan kayong salamat sa magkadunay pagsuporta sa MugatDamaTv. Og daghan po kayong salamat kay Sir Il Tayong sa iyang pagplastar sa mga diri sa iyang luna. Og dako kay niyang pagsuporta sa Dulang Dama dinhi sa Tagum City. Kay Sir Il Tayong, sir, daghan kayong salamat. Og padayon ta sa atong shoutouts. Sa may Pag-asa, Kapalong kay Ninong ug kay Kambal. Sa may Asuncion kay Steve Angkog. Ug sa may Carmen kay Dante Kahigas ng Carmen, shoutouts. Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso. Og shoutouts po dahil ano sa ta tanang damador diha sa may Digos City, shoutouts kanyo tanan, ilabi na kay Boss June Bagaan. Og sa may Kidapawan, shoutouts po dahil diha kay Ariel ng Kidapawan.
Sa may Mintal kay El Presidente Alex Bintayaw ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Dinsyo ng Mintal, kay Boss Bunbun ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco, kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco ug kay Robert Laguna. O gilabi na diya sa may Agdao, kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok, aka Master Pogi Moves, Master na Pogi pa, ug kay Master Payat ng Agdao. Ug atong suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat T V. Makakita ta dito og mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan, kay Gili, kay Marvin, kay Donong Flores ug kay Busdado ng Pindasan, shoutouts. O gilabi na diya sa may Mako, kay Jomar Cahigas, Mario Siliado, kay Busboy Contento ng Mako, shoutouts. O sa tanang damador po dahil diya sa may Nabunturan, shoutouts kanyong tanan. Ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, kay Tagnok, o kay Renwin Monticelio, shoutouts. O katong wala na shoutout, sa sunod lang nato nga mga videos dula ni Toto ng Gensan sa pula versus George ng Carmen sa blue.
Panalo! George ng Carmen.